Ang group set niyan, five six hundred na one oh five, ten speed, ten speed, two by ten. Ang wheelset niya, Reparto Corse.
Okay.
Tapos ang gulong niya, brand new na Schwalbe, Lugano, seven hundred by twenty-three C.
Okay. Ito yung brake set niya.
Ang saddle niya, D D K Climber, tapos zero yung mga ano niya, attack ray zero yung ano niya, drop bar stem niya na eighty millimeters.
Drop bar. Okay. one oh five.
Flight deck to, flight, flight deck type ito.
Okay. Upgraded yan mga boss, ha? Hindi yan yung mga stock na ano niya eh.
Hmm, hindi yan yung stock. Kasi yung stock niyan, Claris, tapos yung caliper niyan, Winzip.
Gamit niya. Oo.
Dito, eighteen thousand lang to, buo na to. Upgraded pa.
eighteen K. Upgraded na mga boss.
Hmm, full carbon, full carbon. Import. Ang group set niyan, R seven thousand talaga stock. Tapos ang crankset niyan, makinis na Omega F S A. Ayan, tako din yung pedal niyan.
Okay.
Huwag yung pedal na yan, mahigpit yan. Ayan naman, Trek Madone, four point seven Tour Edition. Na
Yun mga idol, uh, update tayo dito kay Kuya Raymond. May mga bago naman siya ngayon. Ayan si Kuya Raymond, no. Ang location niya, lagay ko na lang dyan sa comment section. Tapos, check nyo na lang dyan sa comment section natin. Tapos, ano nyo na lang, pin nyo na lang sa Google Map yung address niya kung pupunta kayo dito, no. Tapos doon naman sa mga probinsya, kung gusto nyong pa-ship, P M nyo na lang siya. Nandyan din yung kanyang ano, contact information, Facebook page niya, tsaka yung contact number niya. Nandyan sa comment section natin, no? Diyan ko nilalagay para hindi na masyadong hassle sa edit natin mga idol, no? Ayan.
ito, Fuji Nevada, original to. Ang sukat, small, fifteen ito.
Small.
fifteen. Size fifteen.
Size fifteen.
Small to. Size nito na wheelbase, twenty-seven point five, post mounted. Yung mga thread, ayan. Like nyo naman to. May mga konting gasgas lang. one point nine yung series niya. Ang headset niya, F S A, kasama na. Dito, dalawang libo lang dito.
Okay lang yan, Kuya Raymond.
Oo.
Unahan lang dyan mga boss, no? Kasi nag-iisa lang yan.
Nag-iisa na lang yan.
O, sino mauna, yun ang maswerte. Okay, unahan lang kayo dyan. P M nyo na si Kuya Raymond agad pag
Ang sukat pala ng ano nito, ng C-Cube nito, thirty-four point nine. Pang thirty-one point six na mga six seat post.
thirty-one point six na yung set post niya.
Oo. Tapos,
Kaya ba ng wheel set ng twenty-nine dyan?
kaya naman basta two point ten lang.
Yung tire, no?
Uh, kasi nakalagay naman dito talaga sa kanya ito, twenty-seven point five.
Hmm.
Kaya hindi pilit su nasukat yan. Tapos yung belt na yan, ganun pa rin yan, nine thousand.
nine thousand.
F seventy-five, two thousand sixteen model. Full carbon yung fork.
Okay. Aluminum yung frame.
Oh, invisible welded. Tapos may kasama ng crankset na F S A Gossamer. fifty, thirty-four, one seventy yung arm.
Okay.
Tapos B B thirty compact.
Anong pinakasukat ng ano nito?
forty-six fifty extra small.
Okay. Yun yung sukat ng frame niya. Dito tayo sa mga pyesa.
Ito, Nitto. Sa mga marurunong sa classic, alam nila.
Dito ka, Kuya Raymond, kasi against the light ako. Yan, kabila tayo.
Ta, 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 ta. Nitto. Makikita naman nila dito.
Classic, no?
Oh, oversize to. Tapos ito, standard twenty-four point five, twenty-five point four.
Hmm.
Size forty. Shallow drop, compact. Compact din. Limandaan lang dito.
five hundred lang.
Oo. Pwede siya sa mga stem na ganito ah. Eh, yung mga ganyan na stem. Kasi oversize to.
Okay.
Tapos yung sa mga S T A kasi twenty-five point four. Kaya saktuhan lang to.
Pwede yan. Oversize yung ano niya.
Oh, oversize yung pinaka ano.
Kabitan ng stem.
Tsaka naka ano yun eh. Nakadikit. Pwede nilang tanggalin pang standard, pang twenty-five point four. Kasi to, Bontrager, Blender.
Okay.
sixty millimeters, tapos ang wide nito seven hundred twenty. Mahaba. Ayan. Ayan, back sweep. Straight back sweep lang siya. Wala siyang ano, wala siyang angat. five hundred lang dito. Set na yan.
Pares, pares aluminum yan, no?
Ah, parehas siya na aluminum. Ayan. Wala pang putol.
Okay. Goods na goods pa. Wala pang putol mga boss.
Ito pa isa.
Ito, mukhang finish pa nito. Ganda na ito.
F S A na original. Ayan, sixty sixty-one. Ayan, O S one fifty. ninety, six hundred eighty, uncutted din. Ayan.
Okay.
Ayan, X C. Dito, seven hundred lang dito.
seven hundred na. Ah, Paris na yan.
Hmm, Paris na yan.
Stem tsaka handlebar.
Oo. Tapos ito, ito, iba na to eh. Lunge na pinutulan.
Okay.
six hundred eighty din. Ang short stem nito, Bontrager din. Wala na lang branding. Andito naman yung ano niyan, sukat niyan. Ang sukat nito, fifty millimeters.
Okay.
four hundred na lang dito.
four hundred.
Oh. Tapos ito, two hundred. Ito, two hundred din.
two hundred na lang yan.
Oh, magkakasama na yan. Lahat na yan kasama.
Ah, kanto bar pala to mga boss. Oh. Yung mga naghahanap ng kanto bar dyan.
Oh, kanto bar.
Oh.
Stainless na yan.
Stainless mga boss, ah. Hindi alloy.
five oh one na stainless.
Ayan. Pininturahan lang, no?
Oo.
Okay, no? Kanto bar mga boss. Pero ang gaan niya mga boss kahit stainless.
Oh, stainless na.
Okay, solid yan. Sama na stem.
Oh, sama-sama na yan.
Okay. At itong isa, pero itong isa aluminum na rin to, no?
Oh, aluminum lahat yan.
Ito. Okay.
Standard oversize naman yung isa.
Ito.
Standard yung pang-clamping niya sa ano sa handlebar. Oversize naman yun sa mismong fork.
Okay.
Tapos dito,
Ito, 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 ito.
Shimano Deore R T fifty-four, one eighty pares, three hundred lang.
three hundred.
Bago pa. Bago-bago pa yan, makapal pa.
Kapal pa, mga boss.
Oh, hindi tabingi. Wala nga lang akong rotor bolt. Bilihan na lang nila. three hundred na lang to pares na to. Tapos ito, ganun pa rin to. eight hundred lang to. Na-cancel lang yung ano dito. eight hundred lang to. Kasama na bottom bracket. S RAM, S X.
Okay. S RAM, eight hundred pesos.
Ah,
Yun lang yung medyo ano niya mga boss. Oh.
ah, issue. Pero wala naman siyang problema sa ano, thread.
Gas-gas.
Yung mga thread niya, okay.
Okay. Goods na goods pa yung mga trade.
Hmm.
Tapos ito, one eight na lang to, yung one oh five.
one thousand eight hundred.
Oo. May kasama tong kadena.
Alin kasama dyan?
Ito, to, to.
Ah, may kasamang kadena.
Naiba lang dito yung F D niya.
F D, tsaka R D, tsaka cogs, tsaka chain.
Oo, one oh five. Oo, puro mga one oh five.
Claris lang yung F D niya, no?
Oo.
Okay.
Tapos ito, four thousand ay iba to.
Hmm.
Parang papel to eh. Pwede mo hawakan para maano mo magaan.
Ah, sobrang gaan niya talaga mga boss.
Dura Ace R nine one hundred. Original. Titanium na ano.
Na
eleven twenty-eight, eleven speed. R nine one hundred talaga yan.
titanium to, Kuya Raymond.
Hmm, kaya magaan. Diyan, four thousand lang dyan.
four thousand to.
Oh, R nine one hundred na yan.
Bali lang tit to, Kuya Raymond.
eleven twenty-eight, eleven speed.
eleven speed.
Kompleto yan.
Okay.
Tapos ito, five hundred na lang to. Hexaform. Ang I to I nito, sixteen, sixteen point five. Air to, kabilaan.
Para yan sa full suspension, di ba?
Uh, full suspension. five hundred na lang to.
five hundred na lang.
Ito, one hundred lang to.
Okay. one hundred pesos stem.
Oh, eighty, negative twenty-five, twenty-eight.
Aluminum, no?
Uh, ganyan yung negative niyan.
Okay.
Yan kababa, twenty-five. Tapos ito, brand, bago-bago pa.
Ang kinis pa, no?
Oh.
Okay.
five six hundred na one oh five. Walang issue, ayan. Kita naman na bago. Ayan, makintab.
Kinis pa. Okay.
Dito, one five lang dito.
one thousand five hundred.
Oh, ayan. Para makita nila yung tatak. Ito yung tatak.
Okay.
Ayan, kabilaan yan. Tapos ito, Ultegra. May mga gasgas lang.
Okay.
Kabilaan din. Ito, Shimano Ultegra. Ang series niya, ito, six seven hundred, kabilaan din.
Okay.
Normal yung gasgas kasi gamit na to. Ito, one two lang.
Uh, second hand.
Pero wala naman tong alog. Hmm, wala naman siyang alog. As ito, five hundred.
Okay.
Z-Ray na ano, na clipless ang tawag sa ganito.
Ah. Pwedeng clutch, pwedeng hindi, no?
Oo. five hundred lang dito. Dito, three hundred. Ito, ito na yan. Japan.
Okay.
five nine man Shimano Deore. Kasa kasama na to.
Magkasama na yung shifter, tsaka ano, five hundred yan.
Oo. Oo, kasama na yan.
Dalawa na yan. Okay.
Tapos, dito sa up kit, one five. Ito, bago pa to.
Ah, upkit to, ito, Altos.
Ito, to, to, to. Pag gear kit, kasama yung crankset. Pero pag up kit, ito lang. May mga kadena din yan. Ito, three by nine, forty fifty na series, forty fifty original. Black yung bolt.
Okay.
Ang mga peke ng ganito, yung mga counterfeited na Alivio, yung ganito niya, silver.
Hmm.
Sa mga original, itim. Tapos yung kulay niya, ganto, hindi yung Parang, ano, tag gray. Gray na gray na may pagkaitim.
Oh.
Ito kasi wala. Tapos, maba-, maano mo naman yan pag ginawa ka mo dito.
Hmm.
At saka yung lock nito dito.
Okay.
Ito yung mga original. Ayan, matigas pa yung spring. Bago pa to. Sa, sa cogs, oh, may peke din yun.
Yan, yung, yan ba yung may P K? Tsaka yung Altos may P K rin yun. Maraming imitation sa ano yung Quiapo.
Ito, ang series nito, hindi to four thousand series. forty fifty series to. four thousand fifty series. Katulad nung ano, crank.
Yung punk.
four thousand fifty series. Ayan na yung mga ano, semi to latest bago ilabas yung pinakabago. Kasi pinace out na yung Alivio, Shimano Cues na ang meron ngayon.
Oo.
Phase out na yung Alivio. Ito yung cogs niya, eleven thirty-six. Bago pa.
Bagong-bago pa.
Makintab. Ganun din yung ano niyan, ayan. Pares-pares yan, puro mga Japan made.
Okay. Yan, kikinis pa yan mga boss ha.
Oh.
Ayan to.
Dito, one five. Dito, one five din. May kasamang bottom bracket to na B B fifty-one.
Okay.
Ayan. Ayan, makikita naman sa crank.
So, bali pag kinuha nila ng isang ano yan, three thousand.
three thousand. Oo.
Okay mga boss, no? three thousand pag kinuha nyo ng lato. Pwedeng kunin yung Halotech. Pwedeng ito lang yung ano niya, drivetrain.
Tapos, ito, helmet, na nakaraan, may nagre-request. Ngayon, meron na talaga ako ibebenta.
Ito.
Carebull, seven hundred lang. Bago-bago pa.
seven hundred lang. Oh.
Ayan.
Hindi pa masyadong ano.
Hindi naman gamit to.
Yes, oh. seven hundred lang.
Inalikabok na lang. Ito, limandaan.
Yan.
May ilaw. Gumagana yung ilaw niya.
Ayun.
Ayan, gumagana yan. five hundred na lang weapon.
five hundred na lang din.
Ang sukat nito, small, medium. Ito, medium, large.
Okay.
Ito, nakalagay naman yan dito.
Um, visible sa dilim, no?
Oo, kasi neon green yung kulay. Talagang kitang-kita ka dyan.
Oo. Saan tayo? Dito tayo sa mga bike.
Tapos sa mga bike na tayo.
Saan tayo una?
At, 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 ito pa. Ito pa pala.
Ayun. Eh, bibenta mo ba yan? Yung Mountain Peak?
Hmm. Hindi, hindi, hindi.
Ah, ito.
Ito, original na W D T B. W D T B. W T B. Tapos G A B. Ayan, original. Ito yung patent niya sa ilalim. Kitang-kita naman. five hundred lang dito.
five hundred.
Leather to.
Pares na.
Oo, kasama na yung seat post. Ang sukat ng seat post niya, thirty-one point six by three fifty millimeters.
Okay.
Tapos, straight, walang setback.
Straight lang mga boss.
Diyan sa mga seat post na mga nakahiwalay, tagda dalawang daan lang yan. thirty point nine, thirty-one point six.
two hundred pesos na lang. Okay.
Ganyan lumalaro yung sukat. Tapos ito, Bontrager naman to. Carbada. Madumi lang. Lilinisan lang naman. Wala naman siyang gas-gas. Ayan. Hindi yan naka-stapler. Original to na Bontrager. Tatak niya ito.
Bontrager.
Oh, makikita naman.
Magkano yan, pera mo?
Ayan yung series, Carbada. Dito, five hundred dito. Kasama na rin yung seat post. thirty-one point six by three hundred millimeters. Mas maiksi ito dun.
Okay.
Tapos yung mga natitira na yan, tagda dalawang daan lang yan.
two hundred pesos na lang.
thirty point nine, thirty-one point six, thirty-one point six, thirty-one point six, thirty-one point six. Puro ganun, thirty-one point six.
Okay.
Tapos yung mga shifter na hindi sinama dito, itong L two na twelve speed, five hundred na lang to. Wala na rin kasi akong mahanap na shift, ano nito, kapares nito eh. Ito five hundred na lang to.
five hundred.
Oh, twelve speed yan. Ayan, A twelve, A twelve.
Pang twelve speed na.
Tapos itong S RAM one K, G X, makinis. Original na S RAM. Kasama na yung mismong adapter niya.
Okay.
Kasi iba nito, shifter lang talaga. Pang G X P. Eh lang sa mga pyesa.
Tapos dito tayo sa mga bike, Kuya Raymond.
Tapos yung rim na yun pala, three hundred na lang yun.
Bibenta mo rin yan. Anong brand yan?
three hundred na lang yan, pares. Bago pa, Corer yan, two point four, twenty-six, thirty-two holes, may eyelet.
twenty-nine yan.
twenty-six.
twenty-six lang. Okay.
Ah, three hundred na lang yan, pares. Para mawala na akong sabit-sabit dyan.
three hundred pares. Okay.
Ayaw mo ah. Ayaw mo ah.
Saan tayo una?
Ito, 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 ito.
Ito. Okay.
Bianchi Roma four, two thousand eighteen model.
Okay.
Naka-internal cabling na. Ang sukat niya, fifty, small.
Okay. Okay.
fifty-two, fifty, fifty-four, small. Ang pyesa na nakakasa sa kanya, non-series lang.
Yan series.
Oo.
Tourney T X mga boss. Okay.
Makinis naman yung frame set niya. Ayan, kita naman sa ano. At saka full internal naman siya. Lahat dito pasok.
Hybrid na, Kuya Raymond.
Ah, hybrid. Dito, eight thousand lang dito.
Okay.
Meron na naman ulit ako eh. Tapos isa pa, Roma. Roma C-Sport. Ito yung pinakabago ko.
Okay. Bago to. Hybrid to, no?
<clears throat> Oh, hybrid na ano na yan talaga, pang gravel.
Hybrid na naka-hydraulic. Hydraulic na to, Kuya Raymond.
Hydro yan. Ang group set niyan, two by ten na Tiagra. Ito, hindi kasi mahuhugot eh.
Okay.
Wait lang. Hugutin ko muna.
Sige.
Jay, paano nga muna ako na ito? Para makita yung mga brand ng bike.
Ayun, ito.
Kasi hindi makikita eh.
Roma, mga boss. Okay.
Teka lang, babalik rin ko lang. Tanggalin mo muna yung Colnago. Bianchi Roma C-Sport ang tawagin. Model two thousand fifteen, hybrid na pang gravel. Pwede nilang i-gravel. Rekta gravel.
Pwedeng gravel.
Hydraulic siya. two by ten yung group set niya, Tiagra. Flat bar. Ayan, nakikita naman dito. Ito, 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 ito. Ito gan. Ayan, Tiagra. Yung pangalan. Ganon din sa kabila. Double. two by ten yan. As in Tiagra talaga.
Ayun. Tiagra. Okay.
Oh, Tektro yung Hydro niya, Origa, tapos Tiagra. one oh five yung Cogs, Ultegra yung, ay, one oh five yung R D, Ultegra yung Cogs, Ultegra din yung chain, Tiagra yung F D, tapos F S A yung crankset, fifty thirty-four one seventy.
Okay. Okay.
Ang ano niya, wheelset niya, Formula.
Formula. Okay.
Oo. Tapos ang mga gulong niya, kakabili ko lang.
Continental Race King.
Continental na Pure Grip.
Okay.
Ayan, folding, Speed King. seven hundred by thirty-five, pwede pa nilang laparan hanggang forty-two ito. Hanggang forty-five. Kasi malaki pa.
Kaya pang laparan, no?
Oo. Malaki pa.
Hmm, ang laki pa ng allowance. Mga boss. Ayan.
Disc brake naman to. Yung isa, V-brake ito, disc brake.
Okay.
Ang presyo ko dito, twenty.
twenty.
Mm.
twenty K mga boss, no? Tapat na yan, Kuya Raymond, no?
O, kasi pang, pang gravel kasi to, oh, tapat na yun.
Okay.
Mura na yan kasi mga naka-flat bar shifter to na Tiagra. At saka yung pyesa kasi nito, yung component nito, pang road bike talaga. Ito.
Okay.
Kung gusto nila upgrade, upgrade na lang nila.
Ano na lang, no? Kung gusto nila, drop bar na lang, no? Kung gusto nilang gravel.
Ah, tas ito, ganun pa rin, seven thousand, seven thousand, four thousand.
seven thousand. Okay. Ito, four thousand na lang ito mga boss, oh, yung pixie na yan.
Ah.
Ano yan?
Ang ang pinalitan ko pala dito, yung Nitto na drop bar dyan. Yung size forty.
Ito.
Oo.
Ah, pinalitan mo na ng nito yan.
Uh, may kita naman yan dito eh, sa gilid, naka-embed.
Okay.
Kasi hindi makikita sa camera.
Pero seven K pa rin yan, Kuya Raymond.
Ah, seven K pa din to, seven K pa din. four K pa din.
Okay.
forty K pa din, negotiable.
Okay, yung Pulsus.
Oo. twenty twenty-one model to ah.
Oo.
Bagong modelo to.
Yung ex-Cobra mga boss, wala pang kumuha.
Oo.
Pero may mga nag-inquire na nito, kaya lang hindi nagkakasundo sa shipping.
Ang ipapalit ko dyan, ito original na O D grips kasi ang dumi na nitong Supacaz.
Yan yung ipapalit mo.
Uh, O D na original. Ayan yan.
Okay.
O D naman yan. Malambot din.
Pala mga boss, no, kung sa probinsya kayo, sagot nyo yung shipping na. Hindi free shipping mga boss, ha.
Ang libre niyan, yung helmet at saka yung ano dito. Ito.
Helmet tsaka yung ano, saddle bag.
Tsaka saddlebag, yung goggles niya. Hindi ko na makita.
Ayun, salamin.
Hmm. Ayun yung mga libre niya. Tapos ilaw.
Yun yung parang previous niya. Ilaw.
Ilaw sa likod.
Okay.
Tapos ito, bago lang to.
Sampid. Okay. So, meron siya Sampid dito na upgraded na mga boss.
Sunpeed talaga to.
Sampid. Ayan.
Ito, bike ng tropa to. Hindi ako na, hindi ako kumukuha ng ganitong bike.
Kulay gray.
Pero bebenta na namin kasi pinalitan ko na yung bike niya. Sunpeed Mars B two.
Okay.
Kuya Mars.
twenty twenty model. Ang sukat niyan, forty-six fifty. Andito na yung sukat. Ayan. Extra small. Full carbon yung fork, internal cabling.
Okay.
Ang group set niyan, five six hundred na one oh five. ten speed. ten speed, two by ten. Ang wheel set niya, Reparto Corse.
Okay.
Tapos ang gulong niya, brand new na Schwalbe, Lugano. seven hundred by twenty-three C.
Okay. Ito yung brake set niya.
Ang saddle niya, D D K Climber. Tapos zero yung mga ano niya, attack ray zero yung ano niya.
Drop bar.
Drop bar stem niya na eighty millimeters.
Okay. one oh five.
Flight deck to. Flight, flight deck type ito.
Oo. Upgraded yan mga boss, ha? Hindi yan yung mga stock na ano niya eh.
Mm, hindi yan yung stock. Kasi yung stock niyan, Claris.
Gamit niya.
Tapos yung caliper niyan, Winzip.
Oo.
Yung crankset niyan, square taper.
Magkano yan, Kuya Raymond?
Dito, eighteen thousand lang to, buo na to. Upgraded pa.
eighteen K. Upgraded na mga boss, no?
Mm, upgraded na yan. Madumi lang.
Oh, maduming paligo lang.
Madumi. Tsaka may gasgas talaga.
Hmm, ito, mga konting gas-gas lang siya. Pero hindi naman mga ano, yung U P N D, gas-gas lang. Pintura.
Ayan yan, full carbon yung fork.
Carbon yung port. Okay. Ito, wala nang nilalabas si Sunpig ngayon na bago.
Mm. Compact din ng ano nito, crank nito. fifty thirty-four one seventy. Ganun din, one oh five din.
Okay. Ayan, sulit na mga pyesa nito mga boss.
Grupo talaga yan. Hmm.
Talagang para ka na rin bumili ng ano,
Straight naman niya na one oh five.
mga branded na bike. Kasi yung mga pyesa niyan, yung mga galing ng ano, branded bikes.
Hmm.
Ito.
Tapos, itong Bianchi, ganun pa rin. twenty-three pa din. Wala namang nabago.
twenty-three thousand.
Bago pa din siya, brand new old stock.
Ano ba?
two by nine speed na Sora three five hundred.
Hmm.
Ang issue niya lang, ito lang. Lang yung gasgas niya. Yun lang, yun lang yung gasgas niya. one sixty-five yung arm, fifty thirty-four. two by nine speed, eleven twenty-eight. Ganun pa rin. Hanggang twenty-three K, ibibigay ko to.
twenty-three K. Sagad mga boss ha, twenty-three K.
Oh, ang sukat niya, forty-six fifty extra small.
Okay.
Tapos ito, iba, iba, iba na to.
Ito yung mga bago ni Kuya Raymond. Okay.
Yan. Ito, iba to. Merida Reacto four thousand. Full carbon.
Frame tsaka ano, fork, yung carbon.
Mm. Aero. Pati yung seat post niya. Bahrain edition to ah. Yung sa Bahrain edition. Bahrain edition yan. Tinanggal mo ba dyan yung ano nito? Nakalagay na Bahrain edition.
Okay.
Wait lang. May nakalagay ito na Bahrain edition eh.
Pro.
May nakalagay itong Bahrain edition. Natanggal lang. Nakalagay yun dito eh. Yung bilog.
Natanggal na, tinanggal na.
Hmm, natanggal na. Reacto four thousand yan. Full carbon. Full carbon. Full carbon. Full carbon. Yung fork.
Ang group set niyan, R seven thousand talaga stock. Tapos ang crankset niyan, makinis na Omega F S A. Ayan.
Ito, yung crankset niya.
Oo.
F A C.
Oh, makinis. fifty-two thirty-six, eleven thirty-two. Yung gearing niyan.
Hmm.
Kaya pang-ahon, pampatag.
Pangpatag.
Oo. Tapos ang wheelset niyan, Bontrager T L R twenty twenty-four. Lightweight, eleven speed. Bago pa. Bagong-bago to. Kita pa yung mulmul ng rim. Ayan.
seven hundred by twenty-five C ito, no?
Oo. Ang brake set pala niyan, post-mounted yan. Direct mount, kung tawagin.
Okay.
Noong nakaraan, may nakasabit ako ditong direct mount. Ito, ito yung direct mount. Ganyan yung itsura ng direct.
Direct mount. At yung sa likod niya, asan yung ano niya?
Sa ilalim yun, direct mount yan parehas.
Ah, nandito. Ah, nakailalim mga boss. Ayun yung preno niya sa ilalim.
Hmm. R seven thousand din yan parehas.
R seven thousand din.
Ito, R seven thousand, R seven thousand. Dura Ace tong barrel adjuster niya dito. Yung cable adjuster niya.
Okay.
Ang naiiba lang talaga ito. Kasi ito talaga yung stock niyan. Since ano yan, press fit B B yan.
Press fit, no?
Hmm, press fit. Ang sukat pala niyan, fifty fifty-two small. Naka ano naman dito. Lagay naman dito. Tapos U C I approved na rin to. Yan, U C I approved yan. Ganun din yung fork niyan. Diyan naman, thirty-five thousand dyan buo.
thirty-five K.
Hmm, buo na yan.
Okay.
Ang mga ano niya pala, wheelset niya, yung spokes niyan, bladed, flat bladed.
Bladed spoke na.
At saka magaan lang din to. Kasi aero at saka carbon.
Sobrang gaan yan, aero yan. Hmm.
Ayun.
Mga ilang kilo kaya yan?
Nasa eight kilos lang.
Kilos, no?
Hmm. Kasi R seven thousand na.
Zero drop bar.
Para maging seven kilos yung bike, palitan nila ng wheelset. Kasi wheelset niyan hindi pa ganun kagaan. one point six kasi ang ano niyan, timbang ng wheelset niyan. one point six thirty-eight. one six thirty-eight.
Magkano nga ulit yan, Kuya Raymond?
thirty-five thousand lang dyan.
thirty-five K mga boss.
Ah.
Tapos ito, meron pa siyang isa.
Tapos ito pa isa. Ito, ginagamit ko. Pero hindi ko na muna gagamitin. Ibebenta ko na.
Bibenta na raw. Okay.
Papalitan ko eh. Ang stem nito, hindi ito yung stem nito.
Papalitan mo yan pag binenta niya.
Papalitan ko yan. Hindi yan, akin yung stem na yan eh. Pati yung pedal niyan, papalitan ko din yung pedal niyan.
Okay.
Huwag yung pedal na yan, mahigpit yan. Ayan naman, Trek Madone, four point seven Tour Edition. Naandyan na lahat ng mga ano niya, ng mga sponsorship niya. Ito, Mavic, Bontrager, nakalagay na yan dyan. Ito, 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 ito. Mavic, Bontrager, ayan. two by eleven speed, Ultegra, maliban sa S T I na R seven thousand.
Ang saddle niya, gel fit na Cell.
Hindi.
Selle Italia. Chromo railings. Bago pa. Maingat naman ako sa gamit. Kita naman. Full carbon frame, full carbon fork, full carbon din yung seat post. Bontrager R L. Tapos ganun din yung ano, I T M. Size forty. Shallow drop. Ito. Compact. I T M yan.
Yung bar tape niya.
Oh.
I T M yung drop bar.
I T M.
I T M mga boss.
Tapos yung bar tape, Supacaz.
Supacaz. Ito, brand niya.
Hmm. two by eleven speed to. Ang kadena niya, Dura Ace. Kadena niya, Dura Ace. one seventy yung crankset Ultegra. Ultegra dito, six eight hundred. six eight hundred din, makinis. Ayan. eleven thirty-four. Talagang pang-ahon. Tapos ang wheelset niya, brand new din na Mavic Axiom Race.
Yung rim.
twenty twenty, harap likod.
Bladed spokes din to, Kuya Raymond.
Mm, bladed din, flat bladed. eleven speed ready.
Mavic din yung hub nito, no?
Ah, Mavic yan, pare-parehas.
Mavic. Okay.
Diyan naman, forty.
forty thousand mga boss, forty K.
Mm, sagad na yun.
Sagad na.
Ultegra yan, yung pedal na yan.
Ultegra.
Kaya hindi ko yan piniprevious. May gumamit niya, nasa implang. Kasi sobrang higpit.
Oh.
Ito yan. O C L B Carbon four hundred series.
Okay.
Tapos Madon. four point seven, may Apple logo.
Okay. forty K to, Kuya Raymond, no? Okay mga boss, forty K.
forty K lang.
Ito yung medyo bago niyang pambenta ngayon dito, yung dalawang road bike niyan mga boss na ayan.
O, puro mga carbon din yan parehas.
Solid yan. Isang aero, tapos isang hindi.
Isang aggressive.
Pero parehas carbon mga boss, no? Frame set carbon.
Oh.
Okay. Saan pa tayo, Kuya Raymond?
Wala na.
Wala na, okay na. Okay na pala, napakita na namin lahat. Okay mga boss, no? So, so yung mga gusto nung naipakita namin, text nyo lang si Kuya Raymond.
Hmm, text na lang kayo o kaya chat kayo sa akin.
No? Text na lang. O kaya sa Facebook niya, pwede siya i-P M sa Facebook niya. May Facebook naman to eh. Nasa comment section lang mga boss yung ano niya. Uh, contact information niya. Hanggang dito na lang mga boss, yun lang update namin dito kay Kuya Raymond.